Metro!
Okay, mga kasama ho natin ang convenor ng The Passengers Forum, si Sir Primo Morillo. Live po kayo sa R M N D Z X L Manila, si Lourdes po ito.
Ah, magandang hapon po, Ma'am Lourdes. Magandang hapon sa lahat ng mga nakikinig sa atin ngayon.
Mm-mm. Ah, sinabi na ho na may taas na dagdag piso po ang transportasyon. Possible buong bansa po ito by next week. Handa na po yung mga pasahero, Sir Primo?
Ah, alam niyo, kapag pinatupad ng pamahalaan yan, walang mag-, walang kami magagawa kundi sumakay, ano, magbayad.
Mm-mm.
Pero hindi approve ang mga pasahero dyan.
Mm-mm.
Kasi alam niyo po, yung huling attempt na taasan yung sahod halimbawa, eh, hindi na nabinbin sa Senado at hindi naipasa, no? Ah, tapos, ito pang nangyari, eh, nag-anunsyo yung L T F R B ng one peso nang walang konsultasyon at mukhang gusto nilang ihabol yung konsultasyon next week.
Mm-mm.
Na pinag-uusapan namin ng aming grupo kung tama pa bang umattend doon kung ang anunsyo na mismo ay magtataas na.
Mm.
Parang same lang din naman yung sasabihin sa amin doon. Ah, ang, ang kakaiba pa dito, weird pa dito, noong pinag-uusapan yung posibilidad ng pagtataas ng presyo ng langis at iba pang produ-, produktong petrolyo noong nakaraang linggo pa, sinabi ng, ang sinabi ng palasyo ay hindi pagtataas ng pamasahe.
Mm.
Ang sinabi ng Malacanang ay, ah, ayusin na yung para sa fuel subsidy kasi alam nyo, taon-taon po sa kada budget ng bansa, mayroon pong naka-earmark na pera na kung sakasakali po na magkaroon ng price shock sa petroleum products, merong fuel subsidy.
Mm-mm. Mm-mm.
In fact, hindi nga lang po yan para sa mga chauffeur at operator, kahit po yung mga delivery, no, kahit yung mga mangingisda gumagamit rin ng, ng krudo, ay, ah, nakakatanggap niyang subsidy na yan.
Mm-mm. Mm-mm.
O, bakit ba pinare-ready yung subsidy? Para maiwasan yung katulad nitong, ah, ep-, direktang epekto sa tao, direktang epekto sa community.
Mm-mm. Sir Primo?
Ah, s-, opo.
Uh, Sir Primo?
Opo, opo.
Okay, uh, paki, pakiulit po yung sinabi niyo po kung bakit uh, uh, i-ready pa yung fuel subsidy, tapos ibabalandra naman po sa atin yung dagdag singil sa pasahe.
Opo, we-, weird nga po yun, ano? Kasi walang sinasabi ang Malacanang, no? Ang sabi nila, gi-, ginagawa nilang lahat, ah, ayusin, ah, i-, i-ready na yung fuel subsidy. At ang, ang intindi namin dyan, pag sin-, nire-ready mo yung fuel subsidy, nire-ready mo para yung mga chauffeur at operator ay hindi mabawasan yung kanilang kita, pero hindi mo kailangan magtaas ng pamasahe.
Mm-mm.
Pero bakit itong L T F R B, yun nga, walang hearing, walang konsultasyon, kahit may bagong konteksto itong sinasabi nila, ay mag-aanunsyo.
Mm-mm.
Tapos meron pa nga usapan, mga usap-usapan na magkakaroon daw ng hearing next week na weirdo din yon. Nauna ang anunsyo bago ang hearing.
Mm-mm. Mm-mm. Ulitin ko lang, Sir Primo, sabi niyo walang consultation yung piso.
Wala hong consultation ng piso sa bagong uh, konteksto ngayon.
Mm-mm.
Nagkaroon ng mga mga konsultasyon noon, no? Kasi lumang petisyon po ito. In fact, itong petisyon na ito, sa pagkakaalam namin, ito pa rin yung dahilan kung bakit meron tayong provisional increase.
Opo, opo. Mm-mm, mm-mm, mm-mm.
No October twenty twenty-three po, almost uh, ano ba, one and a half year na po, no? One and a half years na, ay uh, yung uh, twelve fourteen, twelve sa traditional, fourteen sa modern, ay naging thirteen fifteen.
Mm-mm, mm-mm. Mm-mm. Mm-mm, mm-mm.
No, thirteen fifteen po ngayon. Uh, provisional po yan na piso. No? Uh, ang sus ang ito, hindi namin alam ano ba to, permanent yung piso o provisional na piso. Uh, ngayon kung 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 sasabihin na another, another provisional, eh parang oh, naka, nakadalawang pisong provisional na tayo.
Mm-mm, mm-mm, mm-mm. Pero Sir Primo, um, uh, sabi ho ng Pasang Masda kanina, hindi nila ini-expect na by next week may big time na oil price increase, no? Uh, ito raw pong piso ay sa mga nauna pa nilang apila. Uh, hindi naman daw po idadagdag ito sa mga succeeding na itatakbo na sasakyan, kundi piso lamang na idadagdag sa kasalukuyang pasahe dahil po sa talagang mataas na rin daw po ang halaga nga ng uh, produktong petrolyo.
Opo, pero ang, ang pagkakaanunsyo ng L T F R B ay hindi po ganyan.
Mm-mm.
Ang pagkakaanunsyo nila dahil it, in anticipation pa nga dito sa uh, nangyayari ngayon between Israel and Iran, no?
Mm-mm. Oo.
Yung gulo po sa Middle East.
Oo.
So, pero sa amin, ano't ano man yan, kailangan ng konsultasyon, kailangan na maging aligned yung ating gobyerno.
Mm-mm.
So, kung sinasabi ng Pangulo, kung sinasabi ng Palasyo ay ganito, dapat yun ang implement.
Mm-mm. Sir Primo, ano po ang inyong move uh, by next week po ipatutupad na ito?
Di ba? Kung uh, hindi namin alam kung wala pa kasing anunsyo ng exact na, da- na date, no?
Mm-mm-mm-mm.
Sinabi lang nila maaaring by next week.
Mm-mm.
Uh, na, na, ang nangyayari po ngayon, nagkukonsultasyon yung bawat mga
Uh, pero Sir Primo, uh, iputulin po kita, sabi ho, confirm na raw po next week, sabi ho ng Pasang Masda.
ano daw po?
Uh, confirm na raw po next week ang pagpapatupad ng piso at possible po nationwide.
Ang iniisip namin anong mga maaari pa namin gawin given na meron pa ring umuugong na pwedeng mag-hearing next week.
Mm-mm.
No.
Mm, okay.
Meron po kasing ano, meron po kasing nagparating na meron pwedeng maging hearing next week.
At, at, mm-mm.
Titignan namin kung ano ma- maaari namin gawin, pero uh, iba't ibang commuter groups po ngayon yung ano, yung lagi naman nag-uusap about it, and uh, iba-iba rin po yung mga maaaring gawin mula sa petisyon hanggang sa hanggang sa uh, pagpoprotesta.
Mm-mm, mm-mm. Mm-mm. Linawin ko lang po, kayo po'y possible na mag, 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 magpetisyon uh, para ma, ma, wag mo nang maipatupad yung piso po?
Po, ang, ang balak po namin ay harangin ito. Ang pinag-uusapan lang namin kung tama ba na sa hearing na iyon, given na nauna yung anunsyo.
Mm-mm. Mm-mm. Okay. Sir, ano po ang inyong uh, opinion na gusto na pong tanggalin yung bike lane uh, sa mga pangunahing lansangan sa Metro Manila? As a as a passenger, uh, commuter?
Uh, hindi po kami aprobado dito, no? Ang ang bike po ay isang forma ng active transport.
Mm-mm, mm-mm.
Kumbaga, katulad po ng sidewalk, mahalaga po 'yan uh, para sa active transport. At yung never po kami nag-subscribe sa pagtingin na ang bike lane ay ay nakakadagdag sa trapiko. In fact, nakakabawas ito sa mga taong nagagamit ng public transport, nakabawas sa, sa mga kotse na maaaring gumamit uh, ng kotse.
Mm-mm, mm-mm.
Meron din mga na, may bisikleta na may kotse na imbis na gamitin yung kotse nila lagi, ay nagbibisikleta sila.
Oo.
Ito ay isang isang uh, forma ng transportasyon na pinopopularize pa lang natin sa Pilipinas uh, at kailangan nating uh, bigyan pa to ng development, bigyan pa ng pansin, imbis na bawasan yung kanilang espasyo.
Mm-mm. Mm-mm. Oo nga, Sir Primo, alam mo, di ba sa abroad, halos lahat nagbibisikleta. Uh, pinupush na ng gobyerno for good health, tsaka sa kalusugan, sa magandang in- sa environment. Pero sa Pilipinas, tinatanggalan ng pwesto yung bisikleta. <laughs>
Totoo po. Ang, ang dapat na i-achieve natin ay uh, bukod po doon siyempre yung maayos na mass transportation, uh, in- interconnection ng mga public transport, ay yung walkability and bikeability ng ating uh, mga pangunahing lungsod.
Mm-mm, mm-mm.
Ano?
Mm-mm, mm-mm, mm-mm.
Uh, ang mga tao po ay maglalakad, ang mga tao ay magbibisikleta kung safe ito, kung hindi hindi pangit ang kanilang experience dito.
Mm-mm, mm-mm.
Unti-unti po mula doon sa pagtanggal natin sa mga maayos na sidewalk, pagharang natin sa ma- maayos na sidewalk, unti-unti nakita natin kung paano niyakap ng mga Pilipino yung pagkakaroon bigla ng sasakyan, no, ng sariling kotse. Noon marami namang gumagamit ng public transport, hindi naman lang hindi hindi naman yung mga uh, may, mga mahihirap na lang na mamamayan na nagpa-public transport.
Mm-mm, mm-mm.
Ngayon, even yung mga mahihirap na mamamayan, yung mga simpleng mamamayan, nagpupursige magkaroon ng sariling kotse o motor dahil sa hirap po ng pag, pa, uh, public transport at hirap sa paglalakad o pagbibisikleta.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm, mm-mm. Oo, sang-ayon po ako dyan, sir. Talagang ang hirap mag-commute sa Metro Manila, sa Pilipinas, no? Sir, ano po ang inyong opinion, Sir Primo, na uh, nagulat din ako kasi mag, maganda naman fifty percent ang ibibigay na diskwento sa mga student sa sasakay sa M R T at L R T.
Ito po.
Tapos, meron pong apila na yung mga magji-jeep may dagdag na piso.
Uh, opo, ang mag- maganda naman yung inanunsyo na fifty percent no, para sa ating mga estudyante.
Mm-mm.
Uh, may ibig sabihin, ano, in principle, tinitignan ng gobyerno na tama magkaroon ng subsidy, ng subsidyo, no?
Mm-mm.
Um, o subsidy. Yung sa jeep, yung pagtataas ng piso, yung mismo sinabi din ng gobyerno, yung, yung fuel subsidy, ay ganun din. Subsidy. Tulungan natin yung mga operator ng jeep, yung mga super ng jeep na makasabay doon sa pagtaas ng presyo ng langis, uh, pero hindi magtataas ng pamasahe.
Mm-mm. Mm-mm, mm-mm, mm-mm.
Uh, sa, sa ngayon, yung mga ganyang mga statement, approve sa amin yan.
Mm-mm, mm-mm.
Ang hindi approve sa amin, yung agad-agad inaanunsyo yung pagtataas ng pamasahe, walang konsultasyon, at kakaiba pa, no? I, uh, iba pa doon sa uh, sinasabi mismo ng national government.
Mm-mm. Sir Primo, maraming salamat sa inyong oras. Mabuhay po ang The Passenger Forum. Mabuhay po kayo, sir. Good afternoon.
Maraming salamat po, Ma'am Lourdes, at maraming salamat sa lahat na nakikinig sa atin ngayon.
D.